Ang Alamat ng Pinya.
Noong unang panahon, may nakatirang mag-ina sa isang malayong pook. Ang ina ay si Aling Rosa at ang kanyang anak ay si Pinang. Mahal na mahal ni Aling Rosa ang kanyang nag-iisang anak, kaya naman lumaki si Pinang sa layaw. Gusto ng ina na matuto si Pinang ng mga gawaing bahay. Ngunit laging kinakatwiran ni Pinang na alam na niyang gawin ang mga itinuturo ng ina. Kaya't pinabayaan na lang ni Aling Rosa ang kanyang anak. Isang araw, nagkasakit si Aling Rosa. Hindi siya makabangon at makagawa ng gawaing bahay. Inutusan na lang niya si Pinang na magluto ng lugaw. Isinalang ni Pinang ang lugaw, ngunit napabayaan dahil sa kanyang kakalaro. Ang lugaw ay dumikit sa palayok at nasunog. Nagpasensya na lang si Aling Rosa. Sa katwiran niya'y napagsilbihan naman siya ng kanyang anak kahit papaano. Nagtagal ang sakit ni Aling Rosa, kaya't napilitan si Pinang na gumawa sa bahay. Isang araw, sa kanyang pagluluto, hindi niya makita ang posporo. Tinanong ni Pinang ang kanyang ina kung nasaan ito. Isang beses naman ay ang sandok ang hinahanap. Ganoon ng ganoon ang nangyayari. Maraming bagay ang hindi agad nakikita at tinatanong ang kanyang ina.
Nayamot si Aling Rosa sa kakatanong ng kanyang anak, kaya't nawika nito. Naku Pinang, sana'y magkaroon ka ng maraming mata upang makita mo ang lahat ng bagay at hindi ka natanong ng tanong sa akin. Dahil alam niyang galit na ang kanyang ina ay hindi na umimik si Pinang. Umalis na lamang siya upang hanapin ang sandok na hinahanap. Kinagabihan, wala si Pinang sa bahay. Nabahala si Aling Rosa. Tinatawag niya ang kanyang anak ngunit walang sumasagot. Napilitan siyang bumangon at naghanda ng pagkain. Pagkaraan ng ilang araw ay magaling na magaling na si Aling Rosa. Hinanap niya si Pinang. Tinanong niya ang mga kapitbahay kung nakita nila ang kanyang anak. Ngunit naglahong parang bula si Pinang. Hindi na nakita ni Aling Rosa si Pinang.
Isang araw, may nakitang halaman si Aling Rosa sa kanyang bakuran. Hindi niya alam kung anong uri ng halaman niyon. Inalagaan niyang mabuti hanggang sa ito ay magbunga. Laking pagkamangha ni Aling Rosa nang makita niya ang anyo ng bunga nito. Ito'y hugis ulo at napapalibutan ng mata. Biglang naalala ni Aling Rosa ang huli niyang sinabi kay Pinang, na sana'y magkaroon ito ng maraming mata para makita niya ang kanyang hinahanap. Tahimik na nanangis si Aling Rosa at laking pagsisisi dahil tumalab ang kanyang sinabi sa anak. Inalagaan niyang mabuti ang halaman at tinawag itong Pinang. Sa paglipat-lipat sa bibig ng mga tao, ang Pinang ay naging Pinya. Ang alamat ng saging. Noong unang panahon ay may isang dalagang hinahangaan dahil sa angkin niyang kagandahan. Mariang Maganda ang tawag sa kanya. Siya ay may harding puno ng sariwang halaman. Marami dito ang mga namumulaklak. Nakikipagtagisan ng ganda ang dalaga sa bawat bulaklak na dito ay makikita. Bagamat maraming umaaligid na manliligaw ay wala pa rin siyang mapili ni isa man sa kanila. Kay Maria, hindi mahalaga kung sino ka. Ang tanging basehan niya sa pagsinta ay kung gusto ba niya ang binatang sa kanya ay nagmamahal. Isang umaga, habang nagbabasa siya ng libro sa kanyang hardin, ay may isang makisig na binatang bumaba sa isang karwahe. Ipinagtanong ng binata kung saan daw ba makikita ang plaza. Itinuro ni Maria ang tamang daan. Nagpasalamat ang binata. Hindi alam ni Mariang Maganda na gusto lang palang makipagkilala ng Ginoo kaya ito bumaba sa tarangkahan ng hardin nila. Magmula noon, buwan-buwan nang dumadalaw sa hardin ang binatang nakakarwahe na nagpakilala sa pangalang Aging. Nang makasiguro si Mariang Maganda na tapat ang saloobin ng binata, ay sinagot ito ng dalaga.
Isang hapon, nagulat si Maria nang humahangos na dumating ang kasintahan. Nais ni Aging na sumama na si Maria sa kanyang daigdig sapagkat hindi na siya makakabalik sa mundo ni Maria. Ito ay ang parusa ng kanyang mga kalipi sa kanya dahil sa madalas niyang pagtakas sa kanilang daigdig. Natakot ang dalaga na baka mawala na sa kanyang paningin ang tanging binatang nagpapatibok ng puso niya. Sa sobrang pagkalito, ay lalong dumiin ang pagkakakapit ni Maria sa kamay ni Aging nang magpaalam na ito. Nang makaalis ang nagmamadaling binata, ay hindi napansin ng humahagulgol na si Maria na naputol na pala ang kamay ni Aging nang ito'y biglang magpaalam at maglaho. Dahil sa sobrang takot, ibinaon ni Maria ang putol na kamay ni Aging sa kanyang hardin. Tulad ng pangamba ni Maria, ay hindi na nga nakabalik pa ang kasintahan. Makalipas ang maraming araw, ay napansin ng dalaga na may tumubo na halaman sa lugar ng kanyang pinagbaunan. Lumaki ang halaman. Naging malusog na puno ito at namunga. Nagtataka si Mariang Maganda dahil ang bunga nito ay kahawig ng mga daliri ni Aging. Ilang linggo pa ay sumulpot naman ang animo puso nitong kulay pula. Para kay Maria, simbolo ito ng pagmamahal ng binata. Kahit hindi na nakabalik pa ang kasintahan, ay masaya na rin si Mariang Maganda sa tuwing nakikita niya ang puno. Nang lumaon, ang puno ay tinawag na saging bilang pag-alala sa mapagmahal na si Aging. Ang alamat ng Pakwan. Noong unang panahon ay may isang batang lalaki na nagngangalang Juan. Siya ay may malaking ulo, maiitim na mga ngipin, at labing makapal at mapula. Ulila siya sa ama at ina. Nakatira siya sa kanyang tiyo at tiya, mga pilyo, tamad, at masasama ang ugali ng kanilang mga anak.
Malupit sila kay Juan. Sinisigawan, pinapalo at pinagtatawanan nila si Juan kapag ito ay nagkakamali. Pak Juan! Pak Juan! Ang asar nila sa kanya kapag ito'y napapalo. Ngunit mabait, masipag, at matulungin si Juan. Nagtatrabaho siya sa bahay sa buong maghapon. Naglilinis, nagluluto, at naglalaba si Juan sa kanila. Isang araw, nabasag ni Juan ang nililigpit na plato nang hindi sinasadya. Pinalo agad siya ng kanyang tiya, habang ang mga pinsan naman niya ay walang humpay sa pagtawa at pag-asar sa kanya ng Pak Juan. Hindi na nakatiis si Juan. Umiiyak siyang nagtungo sa kanyang silid. Tumawag siya at nanalangin sa poon na sana ay kunin na siya dahil hirap na hirap na siya. At biglang nagdilim ang langit. Bumuhos ang malakas na ulan, kumidlat at kumulog. Kinabukasan, hindi na nakita ng mag-anak si Juan. Sa halip, isang halamang may bungang simbilog ng ulo ni Juan ang kanilang nakita. Biniyak nila ang bunga. Simpula ng mga labi ni Juan ang laman nito at singitim ng mga ipin ni Juan ang mga buto. Nagsisi ang mag-anak at humingi sila ng tawad. Nagbago sila ng ugali. Inalagaan nila ang halaman at tinawag itong Pakwan. Sa paglipas ng mga araw, naging pakwan ang tawag sa halaman. Iyon ang simula ng pagkakaroon ng halamang pakwan.